Hello, magandang gabi mga katropang maglalado. Meron akong mga biniling mga seeds galing sa tindahan ng agricultural supply. Ito nga pala yung seeds ng pechay. Ayan oh, pagkarami-rami. Libong piraso. Bumili ako ng 1/8 nito mga katropa, at ang 1/8 nito ay nagkakahalaga ng 120 pesos. Ayan po oh. Ayan, mas nakakatipid mga katropa kapag ka ang binibili na seeds ay yung mga kinikilo sa agricultural supply kumpara sa bibili tayo ng mga nakasachet na. Mas mahal yung ganon. At ito mga katropa, kabibili ko lang kanina. Ito yung huli kong binili. Ito ay seeds ng kangkong. Ayan mga katropa. Ito po ay 1/8 kilogram at nagkakahalaga ng 120 pesos. Ang iba dito ay itatanim ko sa aming school, sa aming gulayan sa paaralan, at ang iba naman ay dito ko itatanim sa bahay. At ito mga katropa, ito ang seeds ng okra. Ayan, bumili po ako nito ng 1/4 kilogram na nagkakahalaga ng 250 pesos. Pagkarami-rami. At nabawasan na po ito. Yung iba ay naitanim na namin doon sa aming area ng gulayan sa paaralan, doon sa 18 plat. At mahigit 300 na hills ang nataniman. 300 hills na tigtatatlong butil ng seeds ng okra ang naitanim. Ito po ang natitira. Yung iba dito ay gagamitin kong panghukip o pamalit doon sa mga hindi matubo na seeds doon sa area ng gulayan sa paaralan. Ayan mga katropa, pagkarami-rami, paano ko na ito ubusin? Saan ko ito itataranim? Ayan mga katropa, happy farming!